Marcos. <laughs> Halag ka pagganda ni Gwen.
Ah, bonus yan, no?
Yes, pang bonus.
Pakipasa naman, no? <laughs>
<laughs> Yeah.
Uy, mag-selfie ba tayong tatlo? Baka sabihin na naman yun, wala naman tayong bagong picture na ipapasa.
Sige na!
Ah, ay, hi!
Sa Gwen.
Ano, yung pa rin ba yung number mo? Save mo nga dito.
Hala. <laughs> Yan, ang ganda dito, guys.
Ay!
Ah.
Ah, sandali, meron tayong special announcement.
Wait lang. Oo. Paging sa sasakyan na L three hundred one
With plate number.
L C U eight six two three, wala na doy kuan side mirror. Akala nila yung magandang Gwen.
<laughs>
Nadidisappoint tuloy.
Ay, hello po sa inyo lahat. Ako, napakaraming bata. Nakakatuwa. Akala yata nila children's party ito.
Oo. Akala na nandito si Jollibee. Pasensya na ha.
Bakla na si Jollibee.
Oo.
Oh, ayan. Pero bago yan, ako paalala lamang po ha, higit lalo sa mga nagbibideo, i-upload nyo po ha, huwag nyo naman i-delete basta-basta. Ayan, sa mga may kasatagpos, ganyan.
Oo. Bagong raspa.
May nagpa-birthday po ba? Mamimigay kami ng regalo sa magpa-birthday ngayong gabi. Sino?
Yes! Sino? Umamin kayo!
Wala ba may nagpa-birthday?
Ay, parang, parang kasi ang yayaman ng mga tao dito sa Surigao.
Alam mo, halos lahat, halos lahat talaga sila para mga hurado ngayong gabi. Ano?
Oo. Oo. Bakasyonista!
Wow!
Oh!
Mayayaman to!
Where, where you...
So sa akala naman namin, ibang bansa, Cavite pala.
Oo.
From Viva Homes, Cavite. Saan po sa Cavite? Sa Dasma ko sa maraming tulya.
Yung tingin ko sa kanila kanina pag sabi, bakasyonista, dolyaris na yung tingin ko eh.
Parang ano na, no? Pero uh, syempre, alam mo naman, kapag tayo mga Pilipino from Manila, tapos bumalik tayo sa probinsya, iba yung feeling natin.
Oo, parang ang sarap-sarap ng feeling, no?
Walang single.
Single, mami? And of course, magpalakpakan lahat ng taken ngayong gabi! Ay, marami-rami!
Alam ko kaya kayo nandito para mag-inom, mag-relax, pero gusto ko rin i-acknowledge ang lahat ng mga taong niloko at sinaktan.
Ah.
Nasaan?
Wow. Taray. And of course, gusto ko ring marinig kung meron pa bang virgin ngayong gabi! Si Kuya sa virgin ka, Kuya?
Baka matagal na hindi nagkita. Mag-asawa po?
Mag-asawa ba tayo?
O magkumare?
Ah, mga anak nyo. Oh, Father's Day.
Yes! Ayaw nga! Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay! Nako. Kung
And of course, hindi na mga tatay. Yung maging, mga nanay na naging tatay dahil mga single mom.
Yes. Yes, nako sa mga...
Pagtulak.
Wow!
Ay!
Nakakaisa!
Ano ba yan?
Grabe ang bango ni Kuya.
Ano nga mo? Mahjong.
Maadjong. Ha? Saman. Maadjong gabi.
Sa Inchong.
Sa inyong tiyanan.
Parang may chong tanan, no?
Mahilig magmadjong na sila dire. Maadjong gabi. Gabi no? Kasabot mag Bisaya. Mga demonyo, kabalo mo mo. Maayong gabi, daghan kayo gwapo.
Uy, siya.
Huh, kapuya mabayot no eh. Alam niyo ba kaya tagalan kami? Akala ko kasi mauna sa amin yung mga ganda.
Oh.
Siyempre hindi na expect na ako yun, di ba? Puta ako pala pinapunta rito para mauna. Yun pala, mamaya na daw yung mga magaganda at mas magaganda.
Oh.
Una daw yung mga panabla. <laughs> Medyo masakit man isipin, pero pagharap ko sa salamin, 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 totoo pala.
Oh.
<laughs> Nagpakulay ako ng buhok, nagpalait ako kasi nap- napagkamalan lang ako si Bini Mika.
Mi, kisa nga Mika.
Oh, totoo.
Mi, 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 Mikagid. <laughs>
Totoo, totoo pala yun?
Mika.
Kaya pala
Ha?
Yung ano, nakit...
ganyan yung outfit mo ngayon?
Hindi nyo oh.
Pala mo naman, ang ganda mo. Mukha kang isa pang poste dito sa stage.
Ang tara ng itsura natin, no? Halika dito.
O, bakit?
Yesterday, today, and tomorrow.
<laughs>
Ang pangit ito talaga yung talk evolution of man.
Ano?
Na?
Nag-umpisa sa baboy, natapos sa elepante.
Oh.
<laughs>
So ano ka?
Oh, ano ka doon?
Homo...
Oh.
Homo ano?
Homosexual?
Wow!
Homo, homo, homo erectus, kasi mahilig ako mag-erect eh. Bakit naman, ano ba to? Food park ba to? Ay, food park kasi kayo mga bata. Akala ko inumanan lang to. Mga bata ko ba yan? Mga unano?
Mga bata pa, oy.
<laughs> Kasi mga duwende na, ha? Anyway, gusto ko magpasalamat muna sa ating mga staff and management of the G Food Park. Thank you so much for...
Palakpakan naman po natin sila lahat, mga
Yes.
Thank you so much, guys.
kaibigan.
Grabe! Mula pa kami ng... Saan na tayo ka? Kapoy na magpaminaw.
Sa kuwan Ginoo.
Galing kami Gingoog, tapos naglakad lang kami papunta dire sa Surigao para lang makahanap ako ng lalaki dito ngayong gabi.
Uh, ay! Na, napa ka, no?
Bakit?
Kasi alam niyo naman, di ba, I just broke up with my boyfriend.
Oh.
Oy, ayos-ayusin mo yung kwe- Uy, uy.
Uy.
Ayos-ayusin mo yung kwento mo, si Kuya nanonood.
Yawa na ko, kaya lang ba, no?
Oh, si Kuya yan.
Nasaan na siya?
Hi, big brother! I miss you so much!
Spotlight yan, oy!
Ha?
Spotlight.
Tanga, ano yan? Kamera yan.
Ha?
C C T V.
Kung nakikita mo ngayon at nakakausap mo ulit si Kuya, ano sasabihin mo sa kanya?
Oh.
Kuya, Sakit na akong itlog. <laughs> Four hours na ito nakainit. <laughs>
Lain na sila color.
Ano na kaya itsura, ano na kaya itsura niyan?
Say color ka karon.
Kanina medyo, ano, hindi pa naman gamit tong sa akin eh.
Ah.
Kasi ang nagagamit lagi ay dito.
Ah.
So ito medyo, hindi pa siya overuse, medyo maputla-putla pa siya. Siyempre, sabi ni Sir Eman, marami daw lalaki dito sa Surigao
Ah.
<laughs> Ay, tinuod.
na mga masasarap, mga gwapo,
Guwapo.
Matatapang.
matatapang yung kayang ipaglaban yung sarili nila pag nagbugbugan sa mga bakla.
Pumatol. Iba palang patol.
Andito ako ngayon kasi, siyempre makikita niyo mamaya mga magaganda, mga showtime dancers.
Ah.
So ako, hindi ako pwede sumama sa kanila, mukha ko may equidistant. Tsaka yung mukha ko talaga. So ngayon, hahanap ako ng lalaki dito sa Surigao.
Ah?
Game ba mga taga Surigao?
Hanap tayo ng makakabanding.
Parang gutom pa kayo, wala pa kayong in-order, wala pang nainom. Tawa ka! I love you too, kunin kita ha.
Na, nagutom.
Sa mga nandito ngayon, order-orderin po kayo ha. Kaya pag wala kayo in-order, kusa pong tataob yung lamesa ninyo ha.
Ah.
Pag order mo, na sige inom sa San Miguel, ibalik na po na yun, ibalik, inom, ibalik. Anton, ma natapos na ang gabi, isang bucket lang in-order. Mga piste. Asa na sigaw na sigaw na I love you.
Ayan.
Halika na dito.
Halika, kuya.
Come to mama. <laughs> Halika dito, pag
Guwapo man siya. Halika, halika.
Parang gwapo siya.
piste, ganyan yung buhok ko, pagupit ako. Halika dito, bilis!
Dito, dito ka na dahil sa kabilang side. Ah, ayan, sige.
Hello po sa inyo, mga taga saan po kayo?
Cavite.
Cavite.
Cavite, ang layo niyo naman.
Piliin din tayo dito sa likod, ha?
Ah, nagbakasyon kayo dito? Gusto niyo umuwi na? Ah, shit, mga sinungaling, mga taga-Surigao. Natatakot ako maglakad-lakad dito kasi maraming mga lalaki mukhang mga pulis ang itsura.
Oh, tapos.
Pero mas malaki, marami yung mga mukhang kriminal. Hi, hi, no. <laughs> Shit. Ang alat. <laughs> Hi, sir. Si sir yung mukhang ano, no?
Unsa?
Yung parang ano, yung bawal lapitan ng bakla. Yung may lalapit lang sa kanya para magsolicit, mga ganon.
Oo. Or barilin diretso.
Oo, para siyang mayroong mga piercing. Sir, ikaw, kanina ka pa, ha? <laughs> Ay, sa makurinti ta, piste.
Later, guys, mag uh, table-table po si Brenda for the picture taking, guys.
Ah, panoorin niyo po pala yung bago kong movie na Black Rider. Piste, kape, man pag wala ko ginaop da. Asa na? Bilisan natin, kukuha lang ako ng lalaki.
Basin pwede na si Sir.
Sir, pwede ka umakyat sa taas?
Ah, pwede na si sir.
Ay, ito yung... Halika, sir.
Ali, sir.
Ito, invite din natin si sir yung naka-pink. Ayan, hi.
Ah, ayan, ayan siya.
Sir, pwede, ma'am, pwede ba namin mahiram si sir?
Halika, sir. Ah, ako sa Oslo na.
Pawis kayo ko, mabasa kayo ko, di ba ba? Hingi, hiramin yung as anak mo. Can I borrow your son? Oh, approve! Ay, sabi ko sa'yo, animal lover si mother eh.
Halika na, halika na.
You, you go upstairs and then you go down.
Baby, come here.
Speaking English, eh? Anak, sino ba pwede lalaki? Kailangan ko ba ng lima? Mamaya po, yung mga hindi nakuha, meron pa po tayo parabol.
Anong ano, premyo?
Sino dito yung pwede yung game na game? Pwede ka ma-invite sa stage? Sana magtuit lang tayo doon, magtuit tayo. Excuse me. Hi.
Grabe ang mga excuse.
Hi! Can I invite you sa stage? Ayaw mo? Ayaw!
Naimurag si Gio. Naimurag si Gio.
Ay, meron to, meron ka huwag ng jowa, yung ex ko. Pwede ka ma-invite sa stage? Oo, oh, papa mo? Hindi, ikaw ba? Okay lang ba sa mother? Okay lang, okay lang daw. Ilan na? One, two, three. Sino ba kailangan ko ng lima? Doon banda.
Ito, ito daw.
Brenda!
Huwag yung bata kay baka makulong ako kagad dito sa Surigao. Mukha pa naman ako ganito po. Anak, okay lang ba? Ilan taon ka na?
Ah, eighteen.
eighteen, okay lang sa kanya. Okay lang po? Shy? Are you shy? Oh.
Yeah, yeah.
Sabi niya, are you shy? Hindi siya ma-shy eh. Mabaho hininga niya eh. Kaya tinatakpan niya. Charot lang, hi! Don't be shy. Ah. Asa na? May, may hi naman sa Surigao. Asa yung tinuturo ninyo? Ilan taon na ba yan? Ha?
Isa na lang, Brenda. May isa pa dito.
Isa na lang, bibinggo na tayo.
Oo.
Yung naka-white na sombrero.
Dito, may game ba dito? Asa na nago? Ayan, halika dito, halika dito. Halika, halika. Halika dito, papakita na, ipakilala kita sa tatay mo. Hoy! Hoy! Mga mahihain na mga taga-Surigao. Mamaya may lalabas po ng mga magaganda mo. Kailangan masanay kayo kasi mamaya na manalo. Okay! Kuya, isaboy mo nga yung sabaw dyan. Okay, ngayong gabi,